Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Abril twenty-one, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw na ito, habang sumisikat ang araw sa ika twenty-one ng Abril, maaaring maramdaman mo ang isang matinding bugso ng determinasyon sa loob ng iyong pagkatao. Parang apoy na matagal nang pinipigil ngunit handang sumiklab sa tamang pagkakataon. Ang apoy na ito ay sumisimbolo sa lakas ng iyong loob, tapang, at di matitinag na pangarap. Ito ang araw kung kailan maaari mong simulang tahakin ang mga landas na dati mong pinangarap, ngunit hindi pa nagagawang lakarin. Huwag mong hayaang mapigil ka ng takot o pangamba, ang lakas na kailangan mo ay nasa loob mo na. Ibalik mo sa iyong alaala ang mga tagumpay na iyong naabot, mga laban na iyong nalampasan, mga desisyong minsang mahirap ngunit naging daan para ikaw ay lumago. Ang mga alaalang ito ay magsisilbing ilaw sa iyong daraanan ngayon, lalo na sa mga sandaling kakailanganin mong sumugal para sa iyong ikaunlad. Ang paglalakbay mo ngayon ay hindi lamang nakabatay sa lakas ng loob kundi sa paglawak ng iyong imahinasyon at pagyakap sa iyong pagiging malikhain. Sa mga sandaling ito, isang paanyaya mula sa universo ang maririnig ng iyong kaluluwa, isang malumanay ngunit matatag na tinig na nagsasabing, lumipad ka, kahit sa isipan lamang muna. Hayaan mong dumaloy ang mga malikhaing kaisipan, ideya, at pananaw. Isulat mo ito. Ikwento. Ilarawan. Sumayaw ka kung kinakailangan, o tumahimik para marinig ang boses ng iyong inspirasyon. Ang mga ideyang ito ay hindi basta paglalakbay ng guni-guni lamang, ito ang magiging binhi ng mga tagumpay sa hinaharap. Minsan, sa katahimikan ng sandali, dumarating ang pinakamalinaw na direksyon. At ngayon, hinahamon ka ng sansinukob na tuklasin ang lawak ng iyong imahinasyon at gamitin ito bilang patnubay sa iyong mga hakbang. Ngayon din, nararamdaman mo ang lakas ng iyong individualidad na tila mas tumitining habang lumilipas ang oras. Parang may kakaibang agos ng lakas na nagtutulak sa iyo upang ipahayag ang iyong sarili ng buong tapang at katapatan. Wala nang dahilan upang ikubli ang iyong tunay na damdamin, opinyon o pagkatao. Magsalita ka. Magkwento ka. Magpakatotoo ka. Ang katapatan sa sarili ay hindi kahinaan, kundi isang uri ng kalakasan na kayang humikayat at magpagaling ng iba.
Sa iyong pagiging bukas at totoo, maraming tao ang mahihikayat na yakapin din ang kanilang katotohanan. Sa ganoong paraan, hindi ka lamang naglalakbay para sa sarili mo, ikaw ay nagsisilbing liwanag din para sa iba. Habang gumagalaw ka sa araw na ito, subukang pag-ugnayin ang iyong determinasyon at malikhaing kaluluwa. Tanungin mo ang iyong sarili, paano ko maisasakatuparan ang mga pangarap ko gamit ang tunay kong kakayahan? Hindi kailangang maging grandioso agad ang lahat. Magsimula sa isang hakbang. Ang isang matapang na hakbang, kahit maliit, ay may kapangyarihang magbukas ng napakaraming posibilidad. At sa bawat kilos mo, may mga taong matututo, mahihikayat, at magpapasalamat dahil ikaw ay matapang at totoo. Ang iyong maswerteng kulay sa araw na ito ay ginto, isang kulay na sumisimbolo ng yaman, karangalan, at liwanag. Kapag isinama mo ito sa iyong pananamit o kapaligiran, para bang pinapaalalahanan kang ikaw ay nararapat sa tagumpay at biyaya. Ang iyong maswerteng numero ngayon ay tatlo, lima, at labing pito, mga bilang na sumisimbolo ng simula, galaw, at kaganapan. Ang iyong maswerteng gawain ngayong araw ay pagsusulat, kahit isang talata lamang tungkol sa iyong nararamdaman, layunin, o mga pangarap. Kapag isinulat mo ang mga ito, para mong pinapaabot sa sansinukob ang malinaw mong intensyon, at ang sansinukob naman ay handang tumugon. Sa pagtatapos ng araw na ito, mahalagang pagnilayan ang lahat ng iyong naramdaman at ginawa. Ano ang natutunan mo mula sa iyong sarili? Sa anong bahagi mo naramdaman ang takot, at paano mo ito hinarap? Ano ang iyong pinakamatapang na ginawa ngayon? Anumang sagot mo sa mga tanong na ito ay nagsisilbing patunay na ikaw ay lumalago. Ipagdiwang mo ang bawat tagumpay, gaano man ito kaliit. Dahil ang bawat araw na hindi mo isinuko ang iyong pangarap ay isang araw ng panalo. Sa pagtatapos ng iyong paglalakbay ngayong araw, huwag mong kalimutang pasalamatan ang iyong sarili. Sa mundong puno ng ingay at takot, pinili mong maging matatag, totoo, at malikhain. At iyan ang tunay na lakas. Habang pinipikit mo ang iyong mga mata mamayang gabi, magpahinga ka ng may ngiti sa iyong labi, dala ang kaalaman na ang araw na ito ay hindi mo lamang nilampasan, ito ay nilikha mo, sinakyan mo, at ginawang makabuluhan. Bukas ay panibagong pahina, ngunit ang tapang mo ngayong araw ay mananatiling gabay sa mga susunod na kabanata ng iyong buhay. Sa dulo, tandaan mong ang liwanag na iyong hinahanap ay hindi palaging nasa labas, madalas, ito ay nasa loob mo na. Patuloy kang magliwanag, Leo. Ang mundo ay nangangailangan ng init at liwanag ng iyong apoy.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.